Good morning! Another day. 2 days na mi diri sa Daruhan.
2 days na?
2 days mi sa Daruhan diri.
Bato na miya.
Nami sa ganggangan.
Tanaw si Kylie mi.
Mo ning ganggangan diri, guys, sa lubi.
Tin, pangahoy mo.
Oh, Oh.
Kani siya mong gisakaan kay ganggangan sa lubi.
Mga hoy ta Joy.
Diri sila mag ganggang og lubi.
Ito ang mga tubig.
Diyan. Diyan. Diyan sa baba.
Mga hoy sa tabi.
Kali! Kali? Kaylee! Hi, hi guys. Hana, hi guys.
Hi guys.
Hi guys. Nandito naman kami dito, guys.
Yatay dagan di ko mga kadansi.
Nami dari sa Carp na sad. Another day.
Kaduwa namin nag-ani din hey.
Ikaduha, 2 days. 2 days dari sa Daruhan. Na hello! Hoy, paghilo mo. Ganggangan ni sa ilang lubi, lubi. Ah, nandito na si Mother Earth.
Lantawa ko diya sa ilalong kaliha.
Galing siya kumuha ng utani namin.
Tawa din ko.
O, dito ka. Diri ang ilang mga kalubihan. Oh. Diri ra may magutan, Mother. Nakakuha kagutan ma? Busog mats.
Dali, awa nakatubo na kamong ako mo timo man.
Dagan kay mo kuan dire mo, oh, tanglaran ma. Tanglad.
Nananom day.
Tanglad. Ang daming tanglad, guys. Oh, fresh. Fresh na fresh.
Si Sheila? Kinsa na Sheila? Ah,
Fresh na fresh. Kaya tingnan niyo ang kanilang tanglad. Madaming tanglad. Madaming tanglad. Niya manguha mig butong kay para kuan. Dili ta uhawon.
Gidala nilang sundang day.
La mga hoy daw la nay kahoy diri la.
Ay si Mama Gangga.
Nalalo.
Mag-ibot na sad si Mama Gangga, guys.
<laughs> Na mamagang, oh mamagang. Kanang kahoy day.
Naulingan naman eh.
Ay lang lubi, guys. So taas na kay kwaunon pa.
Naog ka kali ako ra kali. Naog ka.
Taas.
Oh, sige ba naog kali.
Tagas kay lang lubi.
Isa pa kali, wait lang kali ayo sag naog kali.
Tagas kay lang lubi. Dili na kay makabot. Sa una makabot pa ni ilang lubi. Karon tagas na.
Ala, kuha
Naog kali diri kali.
Jay.
Kahoy.
Unsa man ang makahoy na ma?
Oh, uga.
So diri ang sulod sa ilang ganggangan, guys, oh. Hi, Chin Chin. Kylie, ha, Kylie B. Hi, Kylie.
Ni may sugaan oh. Ah, suga.
Hi guys, welcome to my vlog.
Today is Friday.
Today is my day.
Today is Friday to Disneyland diri.
Na may abo-abo nilang Gabi ga.
Nami sa Disneyland.
Disneyland.
Gabuhat aning abo.
Oh, Disneyland. Gabi ka Disneyland.
Joy, guys, Kylie Joy.
Pasensya sa atar ha. Balik-balik ko siya nga atar ang jacket.
Check.
Kayo sayang masitag laban. Nara gyapon tas daruhan. <laughs> Sada ka ilang kuan, guys, oh, dagan kay sila lubi. Kalubi kalubihan. Asa ma diri ta maghaling ma?
Ala ko sakod. Bi.
Ma, ma diri maghaling ma.
Ko anong mga Oh. Ko ang mga kunya.
Kay dagan man sugnod. Di ta ang balakas sa sugnod. Unsay imong gikuha nga utan ma? Uy, sabaw-sabaw lugar ta daon sili. Daon sa sili.
Kylie mi. Yung likod. Lanta dog Kylie sa imong likod be dali dali. Panuhot na.
Thank you for watching. Bye-bye. See you mo tomorrow.
Ko ang mga tubig.